So dito naman tayo, napakait ng pwesto nila oh.
Sige, vlog mo na yan.
Ayan. So dito naman tayo sa pwesto ni Sir P J, mga master. Good morning sa inyong lahat. At eto, update natin to sa Bocaue ngayon. Mga dala na kakatail tsaka Africa ni Sir P J. Ayan, Sir P J, good morning po.
Kakain ng sawa yung kumare.
So mga sir, update natin to mga ibon ni Sir Marvin, no? Napakadami niyang gold dyan, no? Mga dilawan. Gold dyan na dilawan. Eto, unahin na natin to, sir. So dito tayo ngayon sa, mga, sa pwesto ni Sir M J. Andito yung mga tropa nating makukulit. Ayan, no? Yan, Happy ni Ruth. Subscribe nyo po, mga master. Yan, Happy ni Ruth. So ito, umpisa na natin to.
Sige, abisado.
So magandang umaga sa atin lahat, mga viewers, mga master, mga sir. Panibagong araw, panibagong video tayo ngayon sa araw na ito. Andito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Ayan, napakaganda ng mga aso nila. At kamusta nga pala yung mga bakasyon ninyo, mga sir, mga ma'am, mga master. Yan yung pwesto ni Sir Joel. So dito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Ayan, si Sir Dennis. Ayan, good morning sir, Sir Dennis. Ayan yung dala ni Sir Dennis, mga pusa. Katabi niya may mga ibon din at saka ano, aso. So doon banda sa unahan, meron pa po dito. Meron din dito nagtitinda ng mga isda. Kung gusto niyo po mahilig sa isda, meron din po dito. Tsaka meron dito mga sisiw ng mga kabero. Ayan, no. Yan, available din yan dito mga master. Ito, napakaganda ng mga aso na to. Napaka-cute, oh. Yan, sa mga mahilig na sa ano, dito sa aso na to. Napakaganda ng aso yan. Dalcha nata yan. Yung aso na yan. Ito, may dala tropa natin. O padilyot. Naka-D N A daw yan mga master. Yan, tingnan nyo, napakaganda, no. Yan, meron dito sa likod nila, may mga ano din po dyan. May mga pusa. Ano naman yan, kay Sir Dante po yan. Mga pusa ni Sir Dante. Dito, mga aso. Aso't pusa, meron po dito. Yan. Kaya inihikayat ko po kayo mga master, pumasyal na po kayo sa Bocaue Pet Market. Malawak po ang parking area sa mga nalalayuan. Pasyal na po kayo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Ayan, Balot, good morning. Ayan, Sir Balot. Tsaka dito kay Sir Jason. Ayan, mga aso ni Sir Jason. Andito rin yung pwesto ni ano, Sir Kokoy. Ayan, oh. Napakadaming dala ni Sir Kokoy ngayon, mga master. Ayan. Dito sa gilid, bandang gilid, andito po yung mga ano, mineral block.
Mamaya, mamaya ako, babalik ako.
Doon sa gilid, di pa tayo.
May titignan ako sa ibon mo.
Andito, yan, man mineral block at saka ano, uh, formula. Ayan, sa handfeed. Itong pwesto ni Sir Anthony. Yan, dito yan sa Bocaue Pet Market, mga master. Marami ditong aso. Ayan, no, napakaganda ng mga aso. Ayan, no. Kita mo, napakabait ng mga aso na yan. Mababait yan. Itong pusa to, ang ganda nito, mga Persian. Ayan, no. Ito, tahimik lang.
Yan po, ang gaganda. Dito sa area na to, mga aso. Tsaka dito, may mga manok na dyan. Kambing, pabo, pato. Meron dito. Di pa tayo doon sa bandang unahan. Meron pa po dito. Tingnan niyo po mga pato dito, mga bibi. Yan. Meron dito mga ano, ah, pabo. Ayan oh. Ayan, lalaki ng mga pabo. May mga ibon din silang tinda. Hindi lang pabo, bibi. Kundi may mga ibon din dito sila. Yan. So mga master, andito pa po sa gilid. Malawak po dito. Marami po kayong pagpipilian ng mga gusto nyong aalagaan. Yan. Meron dito ito. Puro pabo naman to. Ito. Oh, dito naman tayo. Napakainit ng pwesto nila, oh.
Sige, vlog mo na yan.
Yan, napakainit ng pwesto nila. Sa mga Alps one,
Yan, one five.
one five pa rin to, oh. Mga breeder na po ito, oh.
Lutino, orange hood.
Yeah, one five one five lang po ito, mga master, master. Ito sa black chick.
Black chick, guys, isang libo, pare.
isang libo lang pare sa black chick. Yan, available pa rin yan.
Ayan, possible done ba yan? Yeah.
Ito.
Yan, split-split ng ano, ng dilute.
Split dilute.
Yung isa, ano, sa bronze. Split ng bronze.
Isa ito, bronze. Split bronze.
Oh, bronze palo split yan.
Ayan. Split sa bronze to, yung Alps one. Ito, split dilute. Opaline, split dilute. Back to back. Magkano naman dito, sir?
Wa, ah, isang libo na lang.
isang libo na lang to, pare. So, mga master, oh. Dito, sa bronze. Split bronze.
Ganun din.
Yan, isang libo na lang din.
Libo rin.
Pangmabilisan to, mga master.
Black chick, black chick.
Ito, black chick na dilaw, tsaka green. Magkano dito?
Isang libo na lang din.
isang libo na lang din to, mga master, oh. Ayan, oh, sa may gusto ng black chick na.
Ruben, naglalabas ng Lutino yan.
Naglalabas ng Lutino to. Eh, eto, panalo to, mga master, oh.
Yes.
Yan, abil na kayo dito. Napaganda na itong pares na ito, dalawa. Dito, sa Far Blue Pale.
Pablo Pale, isang libo.
isang libo isa.
Sa Crimino, one five.
Sa Crimino, one five. Ayan, oh. So, kak parehas po, mga master, mga sir.
Kak parehas yan, kak parehas.
Yan. Eto, may ano dito, upsider. Eto sa upsider, magkano?
Tatlong libo yung perso.
tatlong libo yung perso. Et,
two five yung ano, opaline.
two five yung opaline. Ayan po, mga master. Ayan.
Ay mo na.
Patay sa iba. Napakainit na ang ano nila, area.
Ano yan?
Eto, available pa rin, oh.
Bronze palo.
Bronze palo. Yan, magkano to? three K? three K.
three K.
Available pa rin to, three K. Eto, may mga handfeed. Dalawa na lang.
one hundred lang. six hundred isa.
six hundred. Eto, six hundred lang. Kagatin nyo na to. Madaling kausap tong mga to. Tsaka murang-mura yan sa six hundred po, mga master.
Oo, oh, dito pa eh.
Eto sa ano, mga palo.
Dalawang libo.
Kano?
Dalawang libo ang pair.
Dalawang libo. Yan, dalawang libo lang sa palo. Eh, yung pares.
Lutino, saka white face. Ha?
Pares na?
Oh.
Oo, Lutino, saka white face na pied.
Dalawang libo, pares na. Dalawang libo. Ah, Lutino to, no?
Oo, Lutino.
Lutino, dalawang libo na to, pares na. Eh, dito,
Yan, ganyan din, Lutino, saka white face na pied.
dalawang libo lang din. Ito yung mga palo na sa baba, at saka emerald. Magkano man dito, sir?
four thousand yung pare.
four thousand lang ang pare sa emerald, tsaka sa palo.
Oo.
Pareho lang yan.
Parehas lang po, mga master, mga sir. Meron pa dito.
Palo.
Dito po.
Yan, mga matured na yan, ready to breed.
Ready to breed na to.
five thousand.
six thousand. Ito, six thousand po, mga sir. Oh. Yan. Ito, may emerald pa dito. May white face.
Mga white face.
Ayan, emerald. Magkano?
eight thousand.
eight thousand. Dito sa emerald na, no?
six thousand.
Isa. six thousand. So, yan. Yan yung update natin sa mga ibon nila dito. Ito, mga dala ni Sir Edgar. Napakadaming, ano, paint palo.
Ayan, pel palo.
Di, magkano dito, Sir Edgar?
Yellow. one five lang. one five na lang, pare.
one five na lang pare sa mga paint palo ni Sir Edgar. Kahit saan po dyan.
Ito, pel palo blue. one five rin yan.
Pale palo blue, one five lang din. Eh dito sa baba, Sir Edgar, ano to?
Ito, mga dilute ito.
Ito mga dilute, magkano?
three thousand.
eight thousand, three thousand.
Pare, three thousand.
Dito,
Ito, five thousand.
anong ano niyan?
Ah, pale dilute yan.
Pale dilute to.
Ah.
five thousand pare.
Ah. five thousand.
Panalo to, pale dilute, five thousand pare.
Bata pa yan, kaya ganyan.
Hmm. five thousand pare, pale dilute. Ito, panalo to. Dito, Sir Edgar.
Ito, dilute. Ah, dilute green na split tail.
Split pale.
Tapos, tail na uh, move, split dilute.
Ayun, itong parisan na to. Magkano to, Sir Edgar?
three five.
three five.
three five.
Ayun, three five. Etong ano, wild type.
Ah, one five lang yan.
one five sa wild type.
Babae yan, babae.
Babae. Ayan po, mga sir, mga master. Dito, Sir Edgar.
Ayan, mga dilute lang yan.
Mga dilute magkano?
Possible, ano yan, tail.
Opa? Ah, possible fail.
Possible opa.
Magkano man to, Sir Edgar?
three thousand na pare.
three thousand pares.
Oo.
Dito,
Ganun din, pareho lang yan.
parehas lang po, mga master.
Oo, three thousand din.
Oh, three thousand lang sa dilute. Possible fail. Possible opa.
Ah, ito.
Dito, Sir Edgar.
Ah, split opa, possible dan.
Split opa, possible dan. Yung kak.
Oo.
Ay, yung hen.
Wala nang ano yan, wala nang kargang opa yan.
Wala na kargang opa, possible dan lang. Dito, parehas lang din ang parisan na to, mga master.
Ganyan din. Ah.
Magkano naman?
Tigli lima libo.
Tagli limang libo lang.
Ready to breed. Ready to breed na yan.
Ready to breed na po, mga sir, oh.
Saan ka pa nito? Ready to breed na.
Sige, lima libo lang.
Yan, tigli limang libo lang. Yun, ito yung mga update natin sa ibunan nila Sir Edgar. At saka kay Sir Mark. Ito kay Sir Mark to.
Pag ano, pasyal ka sa bahay para makita mo.
Yan.
<laughs>
Titignan natin yung every nila para makita nyo na legit to mga to, mga master, mga sir. Pati yung mga breeder ng mga emerald, tsaka kakatail.
Oh, para makita nila.
Papasyalan natin to mga master sila Sir Edgar. Sir Edgar, contact number nyo.
zero nine two zero, seven zero six, eight eight three one.
Ayan. Sir Edgar, maraming salamat.
Thank you.
Papasyalan natin yung every mo. So, dito naman tayo sa pwesto ni Sir P J, mga master. Good morning sa inyong lahat. At eto, update natin to sa Bocaue ngayon. Mga dala na kakatail tsaka Africa ni Sir P J. Ayan, Sir P J, good morning po.
Good morning. Good morning po.
Ayan. Unahin na natin itong mga African bago kakatail. Yun. Ito, umpisa, saan umpisa natin? Ito.
Yung mga ano muna, yung mga paganyan tayo, yung mga walang.
Ah, dito muna. Ito muna, mga master. So, dito, Sir P J, mga pale palo.
Yung mga pale palo natin yan, na uh, mga matured na yan. Bali dyan sa pale palo lang, five hundred na lang.
five hundred lang sa pale palo.
Oo.
Mapa-blue at green, oh.
Oo. Tapos sa mga opa, opa pale, yan, mga matured na.
Yan.
Bigay ko na lang ng ano yan, one thousand.
one thousand na lang sa mga blue.
Oo.
Ayan, mga master, oh.
Blue and bio.
Blue tsaka bayo. one thousand na lang po. Ah, dito, Sir P J,
Yan, mga normal lang yan.
mga normal.
two hundred ang isa.
Magkano sa mga normal?
two hundred ang isa.
two hundred.
Sa, sa albino, eight hundred.
eight hundred sa albino.
Ah.
Ayun, may albino. eight hundred lang po yun.
Sa Parblo Opaline, three hundred.
three hundred pag sa opaline na far blue. Ayan, oh. Far blue turquoise opaline. Ah, three hundred. Eto. Kanino to? Siren?
Hmm.
Dito, Sir P J, sa ano, faded.
Ah, sa faded natin, five thousand.
five thousand pa rin. Yeah, faded opaline, far blue. five thousand. Etong isa,
Ayan, uh, green pastel splitino.
green pastel splitino, three hundred lang.
Yan, three hundred lang yan.
Ito, three hundred lang. Green pastel splitino, mga master. Available pa yan. Ito.
Yung green pale natin, uh, five hundred, blue pale, five hundred.
Yung far blue.
Parblo Opa Pale, two thousand.
Magkano far blue papel?
two thousand na lang yan.
Kano? one thousand?
two thousand.
Ah, two thousand, sorry. two thousand po. Yung far blue papel. Yan.
Ito available na lang dito yung green pale saka yung blue pale.
Dito, yung blue pill sa green pill na lang yung available. Magkano yan, Sir P J?
Tigpa five hundred na lang.
Tigpa five hundred na lang, oh. Ayan, oh, mga visual paint palo na po yan.
Mga matured na.
Matured na po yan, panalang na po.
Dito, Sir P J.
Diyan, ah, uh, Green New Wing Opa Split Ino, saka Green Opa Split Ino, nakuha na to.
Ah, na-order na to.
Sold na.
Ito,
Ito naman, mga possible dyan.
possible done. Magkano sa possible done?
Oo. Sa possible natin, ang parisan natin, pagka opaline, um, three thousand.
three thousand lang.
Oo. Pagka matured na, tulad nito, matured, four thousand dito.
Ayan, oh. four thousand.
Pagka sure pair, sure pair na to, ito, ito rin ang pair natin na sure.
Ito, pair din.
Saka ito rin.
Magkano din dito?
four thousand dyan.
four thousand.
Ito rin, mga sure pair.
Ito, mga sure pair na to. Ito mga to. Yan. Ito, tsaka to.
Oh.
Sure pair na po yan. Mga post done.
Mga post done.
Ayan, mga post done.
Opaline possible done.
Opala na, opaline na po yan, mga master. Post done na po yan. Ito, sold na to, yung Ino line. Ah, dito sa baba, Sir P J.
Yan, mga possible done din yan. Bali, dito mga young pa. Dito, three thousand sa parisa.
three thousand sa parisan, mga yang. Post done din po yan, mga opa din po yan, mga back to back din po yan. Yan, mga post done. three thousand lang po yan, mga master. Eh, dito, Sir P J.
Blue Opa Pale Split Dilute.
Opa pale split dilute, magkano naman yan?
Yan, four thousand.
four thousand. Bumaba na.
Na, four thousand.
Ma-adjust na. Ito,
Yan, mga normal lang.
normal lang, two hundred. Dito, Sir P J,
Ah, dilute, blue dilute, ah, one thousand.
one thousand sa Blue Dilute. Ilang months na yan?
Ah, four months, four to three, three to four months.
Mag magkano yan? Magkano?
one thousand.
one thousand. Dito,
Dito naman, ano, ah, pale palo lang.
pale palo.
Ah, ah, one thousand.
Magkano parisan dyan? one thousand. Ito sa baba,
Yan, ah, green opadan.
Green Opadan. Magkano sa Green Opadan?
Ah, saka itong Paris na yan, nasa yung blue opa, possible dyan, D N A ka.
Blue Opa, possible dan D N A cap. Magkano yung parisan na to, Sir P J?
Ah, P M na lang sa presyo.
P M na lang sa presyo. Ayan o, P M na lang po kayo sa price po na ito, mga master. Ayan, mature na po, panalang na, no?
Wala lang na, one year up na yung hen.
Panalang na po yan. Sure na kakinhin.
One year up.
Eto,
Dito naman mga split ino, green opa split ino.
magkano naman dito, Sir P J?
Possible ka. Yan, one five na lang yung dalawa.
Alin yung kak dyan?
Itong green opa split ino.
Green Opa, Plitino. one five na lang po ito, mga master, oh. Ayan, oh. Eto,
Yan mga opa, uh, opa pale na light form.
Opa Pale na light four. Magkano parisan mo dito?
Yan bali kahit one five.
one five. Ito, one five po, mga master, oh.
Ah, bigay ko na yan. Dalawa.
Yeah, one five, dalawa. Yan, solid. Itong Opa, ano dito, sa baba?
Opa possible dahil
Opa, possible dan pa rin. Magkano dito, Sir P J?
one five.
one five. So, ayan, oh, one five lang po, mga master, oh. Yan, one five, one five lang po yan.
Alin pa? Ito, mga dilute. Opa dilute.
Yan mga dilute natin, uh, one thousand ang isa.
Opa yan.
Split opa sa pagkaka.
Split opa lang pagka. Eh dito sa kabila.
Ganun din, ah, uh, mga dilute, one thousand.
Split din. one thousand lang din.
Tapos ito, uh, split dilute hen.
Split dilute din. Ayan oh.
Ito, split opa, split dilute.
Ay, yung blue. Split opa, split dilute. Eh dito sa mga ano mo, opaline lang to.
Normal sa opaline.
Ayan, three hundred, three hundred lang.
three hundred.
Ayan, three hundred lang pa rin dito mga master.
Dito mga possible din na di opaline, split opa, five ka.
Split opa five cup, possible done.
Ah. Dito naman one thousand ang isa.
one thousand lang ang isa.
Meron, meron pa tayong separate dito na opaline na possible din.
Ayan, mga opaline possible done. Magkano naman dito, Sir P J?
Ah, dyan naman one five ang isa.
one five lang ang isa. Ayan o. Dami possible done dito ni Sir P J, mga master.
Ito rin, opaline, possible din, saka split opa, split uh, green split opa, possible din.
Ito, ito. Green opa. Green split opa, tsaka far blue opa, possible done.
Split opa. Ah, possible din.
Back to back yan, possible done.
Yan naman two five.
Ayan. two five lang po ito, mga master. Meron pa po dito. Pili kayo, ma'am.
Ang ibon, three fifty lang ma'am.
Dito, Sir P J, sa krimino mo.
Kakapay. Yan, three million sold na.
Sold na tong krimino. Ayan, nabenta na po yan. Wala na pala yan.
Ito yung split dan natin.
Ito yung split dan, oh.
Ganito.
Split dan.
one five ng dalawa.
Up. Split opa, split dan.
Ito pwede na tuturuan.
Ano po yan? Naka-D N A cock po yan, mga master. Split opa, split dan. Naka-D N A cock.
Pagka ganito ma'am, eight hundred.
Dito, meron pa sa baba, oh.
Ayan ang albino natin, eight hundred. Tapos yung mga pina dyan, uh, five hundred sa opaline, two hundred.
two hundred sa opaline. Yung puti na yan, ano yan?
White, white bull.
White bull. Split ino.
Splitino.
Magkano yan?
Uh, four hundred.
four hundred. Dito,
eight hundred.
eight hundred. Ayan o, eight hundred yung albino. So, yan yung mga ibon ni Sir P J na Alps, uh, Alps two. Ito, meron si Sir P J mga kakatail. Dito, Sir P J, sa mga kakatail mo.
one five dalawa. Ito, itong apat na to, mga split. Uh, emerald.
Ito, split emerald. Itong apat. Ito, one thousand na isa, split emerald po ito, mga master.
Yan, one thousand ang isa.
Ayan. Dito, one five, pare.
Dalawa.
one five pares pati dito.
Oh, one five dalawa.
one five lang pares po mga master. Ayan. Etong ano mo, Disino.
Lutino Opaline.
Magkano to?
four thousand.
four thousand. Yan, four thousand. Disino Opaline. four K po yan mga master. Eto may mga ano dito Sir P J oh.
Hampi.
Handfeed, napakadami oh. Sir P J dito magkano?
Yan, eight hundred na lang ang isa.
eight hundred na lang isa. Ang gaganda na ito oh. May one five dalawa, may mga Lutino po siya.
one five dalawa.
Ayan oh, ang gaganda oh. Kita yun naman oh. Bagong pitas.
Bagong pitas.
Ayan, bagong pitas yan. So, yun po yung update natin sa ibon ni Sir P J. Sir P J, meron kayo sa shoutout?
Oo, may shoutout tayo. Shoutout kay Boss Oage Aviary.
Ayun, shoutout sa'yo, sir.
Ah, sa, ah, magbabalik daw siya sa pag-iibon. Ang dati niyang pangalan, El Maestro.
Ayun, El Maestro.
Ayan. Shoutout sa'yo, boss. Maraming salamat.
Ayan, shoutout po sa'yo, sir. Contact number pala.
zero nine zero seven, six two three zero, three three nine.
Ayan, kontakin nyo na Sir P J. Lagay natin yung kanyang messenger sa screen. Ayan po, mga sir, maraming salamat. So, dito tayo ngayon sa, mga, sa pwesto ni Sir M J. Andito yung mga tropa nating makukulit. Ayan, oh. Yan, Habi ni Rod. Subscribe nyo po, mga master. Yan, Habi ni Rod.
Kalintahan.
So, ito, umpisa na natin to.
Okay, abisado mo na yan.
Ito, Lutino Opa.
Yan muna tayo sa pangdinan.
Sa Lutino Opa, magkano to?
eight K na lang yan.
eight K. Ayan, oh, ganda, oh. Malakamatis to, ah.
May kumuha na, nagkuli. Tignan mo pre, tignan mo yung ano niya oh. May, may pula-pula dito sa pakpak.
Oh, sumusobra yung ano, sumusobra na yung pagka-sable niya.
Oo.
Ayan.
Sige, sige.
So ito, sunod na natin to. Back to back Par Blue, Split Opa, Split Chino, tsaka Split, ah, sorry.
Six K.
Back to back Par Blue, Split Pale, tsaka Split Opa.
Six opa.
Split Pale yung hen. Magkano mo to?
one K.
one K.
Back to back pay. Look.
Back to back Pale, two K.
two K. Oo.
two K po, mga master. Yan, mga breeder na to, no? Mga breeder na po yan.
Yan. Green pay sa green.
Green Pale, tsaka Split Opa, Split Pale.
Oo.
one five naman to, mga sir, mga master. Yan. Pamabilisan na to, ah.
Back, Barbo pay sa blue pay.
Par Blue Pale, one K.
Oo, one K lang.
Dalawa. Ito, one K, dalawa po, mga master, mga sir.
Meron kang takini.
Ito, Par Blue, kasama na yan, oh.
Opa.
Opa, Split Pale, na Par Blue, tsaka Pale Palo.
two five.
two five. Ayan, oh, two five lang to, mga sir.
Bulls.
Itong Yellow Bulls, andito pa rin.
Sable Bulls.
Post Ino, available pa rin. two K pa rin, pare. Ayan, kagatin nyo na, andito pa, oh.
Ah.
Ito, eight hundred pares, may bawas pa. Back to back opaline na po ito, mga master, mga sir.
Oh, D F U B.
Ayan. May bawas pa yan.
Oo, boss.
Ito, Lutino, one K isa.
Oo, one K lang isa niyan.
Sa Yellow Bull, five hundred.
Oo.
Ayan, oh. Ayan po, mga sir, mga master.
Huwag huwag kayong dumikit yan, mapagalit na ako.
Ito,
Dilute, four K ang pair.
four K ang pair.
Bawas pa yun.
Back to back na.
Matured na yan.
Matured pa. four K ang pair. Di.
Ito, Lutino Opa.
Ito, tapos na to.
Tapos na ba yan?
Ito.
Ayan, back to back pair din.
Back to back pail. Magkano naman to?
one eight.
one eight lang. Back to back pail palo. Blue tsaka green.
Oo. Ito pa, Dilute. Blue Dilute, one five ang isa.
one five ang isa sa blue dilute. Eh dito,
Blue split Opa, split Dilute.
magkano naman to?
one K na lang yun.
one K na lang isa.
Oo.
Ay yung ano, isang tong dilute na isa.
one five din.
one five din.
Oo.
Balik, ano, bali two five no.
Oo, two five.
Bali two five. Eh dito,
Eh, Lutino Opa maputla.
Lutino pa maputla, magkano to?
two five lang yan.
two five. Ayan, two five lang to, oh.
Pero yung buntot niyan, ang ganda oh.
Pulang-pula yung buntot, mga sir. Pag nang-mature dyan, pupula pa yan.
Dito, two fifty lang isa.
Baka split sa fire blue to, no?
Ah, hindi ko alam eh. Parang back to back green lang.
Eh. Ah, eto. Dito.
two fifty lang isa niyan.
two fifty lang. Ayan, mga normal. Sa mga opaline mo,
Ayan, five hundred, four hundred lang isa dyan.
five hundred, four hundred ang isa sa mga opaline ni Sir M J.
Ayan oh.
Dito sa mga normal.
Postpaid, post dilute.
Post-pail, post-dilute, magkano naman to?
four K din ang isa.
four K.
Eh, four K, four hundred.
four hundred. <laughs> Nagulat ako dun ah. <laughs> four hundred lang po pala ito, mga master, mga sir. Dito,
Yan, mga normal lang yan, two hundred lang.
two hundred lang sa mga normal. May black chick ka.
Ayun, black chick, two K ang pair.
two K ang pair sa black chick. Ayan po.
Bihira na yan, bihira.
Bira-bira ito.
Yung perso, five hundred lang yun.
five hundred lang sa perso. Sunog ang ulo. Yan, pamabilisan to.
Ayan rin, kakatail, oh.
Ito, kakatail. Magkano parisan mo sa kakatail?
one K lang isa sa mga normal.
one K isa.
Yung mga sa babang palo, tatlo yun, two K lang lang isa.
two K isa sa palo. Ayan po, master, mga master. Oh. two K lang po isa. Ito, one K, two K pares.
Oo.
Yan. Dito sa mga Alps one.
Ah, five hundred, four hundred lang isa niyan.
five hundred, four hundred. Ayan, mga Alps one Sir M J. Available pa rin yan. Marami pa rin.
Kontakin niyo lang ako sa Facebook ko.
Ayan, M J Lucena.
Oo.
Ayan. P M nyo po si Sir M J Lucena sa kanyang messenger.
Oo, masipag mag-reply to. Kahit ano tanong nyo, pwede.
Ayun, para makita nyo personal yung ibon, mapicture niya, mabidyoan niya para sa inyo.
Oo. Mahirap kasi sa call lang eh.
Ayan, Sir M J, thank you.
Okay, okay, thank you, thank you.
Nakain ng saway ko pare.
So mga sir, update natin itong mga ibon ni Sir Marvin, no?
Itlog, nakain.
Napakadami niyang gold dyan, no? Mga dilawan. Gold dyan na dilawan. Ito, unahin na natin to Sir Marvin.
Dito, Sir Marvin, magkano dito?
Bulcielo o Pakak.
Ano to?
Bulcielo o Pakak.
Magkano to?
two thousand lang.
two thousand lang, Bull Yellow Opaline. Yan, two thousand. Dito,
Bayo o Papelo.
Bio Opa Pale, magkano naman to?
Hindi pumasa.
Dito ano lang yan, ah, two thousand.
two thousand. Bio Opa Pale, two thousand. Etong mga green, Ino,
Split sa ino, five hundred yung mga normal.
five hundred yung mga normal. Yung Opaline,
Sa Opaline naman natin, one five.
one five sa Opaline.
Ganito yung itsura ng ano ko, o papel.
Yan, mga street Ino.
Yeah.
Ganito.
Uh.
Pula yung mata, ganito yung itsura.
Oh, yan, ganyan. Oh, <laughs> ganda nga niyan, eh. Ito, ano to?
Avocado yan eh.
Canary.
Canary.
Kak.
Kak. Birang-bira.
Yung canary parang kakatail siya, yung siya yung humuhuni.
Ah.
Siya yung namamarako lang talaga.
Birang-bira to, no?
Sobrang dalang talaga na mayroon yan.
Birang-bira yan dito sa Bocaue. Ngayon lang ako nakita na ito, mga master.
Ito madalang na may ganyan.
Canary. Dito, Sir Marvin.
Maraming brand na opaline.
Yan naman, Bulcielo o Pahen.
Bulls Yellow Opahin, magkano?
two thousand. Pero may papunta ng buyer eh. Nasa Skyway na raw siya.
Ah, may buyer na to. two thousand. Ito mga ano mo.
Kaya ano ko
Parblo Papel.
three thousand sa Parblo Papel. Parblo Pale, one thousand lang.
one thousand sa Parblo Pale. Yung Opa Pale na Dark Fawn, three thousand isa.
Okay, buyer.
Itong green pale mo,
O mga crimson tsaka ano.
Yan naman sa green pale naman natin, one two lang pare.
Ayaw ko ba sa kanya? Oh.
one two lang pares.
Gaganda eh.
Ito green pale.
Kaya lang, mahirap ibenta to.
Dito, Sir Marvin.
Yan naman, ano lang to, isang libo isa violet pale.
Bio pale, isang libo isa po, mga master. Eh dito,
Yan, normal pale. one two lang yan, pares na.
normal pale, one two. one two lang to, mga master, oh. Ito pa, mga sir, oh. Dilute.
Ah, uh, yeah, Opa Dilute. Parblo Opa Dilute, saka blue Opa Dilute.
Magkano pa dilute? Magkano naman to?
ten libo,
ten libo. Yan, ten libo, pares na.
pares na.
Eh dito mga parakit mo.
Sa parakit naman natin, ito Ingo Hago eh. Incomplete Hagoromo.
Oh, magkano dyan?
Kaya one five na lang pares. Tapos yung mga parakit, three hundred pares.
three hundred pares sa Inco, tsaka go one five na lang. Itong budget kit, five hundred lang isa.
five hundred lang yan, isa. Puro lalaki ha, puro lalaki to.
Puro lalaki, budget kit, five hundred isa. Itong avocado line na Opa Dilute,
ten libo pare. Yeah, bulsyelo lang yan, one thousand pare.
one thousand lang pares. Ito, napakadami mo ng gold dyan.
Todo pa yan.
Ito sa mga gold dyan mo, magkano dito, Sir Marvin?
Sa mga dilaw, three thousand pare.
three thousand pares sa mga dilaw.
Pag isang green, isang yellow, two eight. Pag back to back na green, two five.
two eight. Ayun, oh.
Walang mag-alaga eh.
Napakaganda na ito, oh.
Leche-leche lang talaga eh.
Ito sa white bull mo.
Split sa ino, isang libo lang pare.
Fit sa ino, isang libo lang pares. Ayan, oh.
Kaya free carrier na rin yan.
Free carrier na rin, mga master.
Ibon sir.
Ito kakatail mo.
Yan, two five. Back, back to back Latino.
Eto.
two five, free, free carrier.
Ayan oh. Back to back Lutino.
Puro carrier libre yan.
Puro carrier libre ah.
Wag ta, wala ka na problema sa lagayan.
Eh dito.
Ayan, mga budget din yan. Para sa akin ha, pero budget na sa iba yan.
Budget magkano?
one five lang pare.
one five lang pares. Dito magkano dito sa Lutino?
two five lang pares, three.
two five. Murang-mura, panalo. Eto sa mga ano mo.
Lumamig din.
Dito na lang to. Ah, three hundred pare.
three hundred pares.
Diyan naman, two fifty lang isa.
Eto. two fifty lang isa. Ito, two fifty lang isa. Oh. Ito, continue natin to kay, kay Mister C.
Ginawa ko ngayon eh. Nasa looban ng Xbox nun eh. Binubuksan, nalalaglag. Ginawa ko, pinako ko.
Ito, Mister C, magkano dito sa bronze?
two five pare.
two five. Yan, two five. Dito sa ano?
ten thousand pare.
Magkano?
ten.
ten thousand Opa Dilute, ah, Opa Dilute. Yan, Opa Dilute, buy Opa Dilute, ten thousand. Ayan. Dito sa mga perso-perso,
Ah, five hundred.
five hundred pares.
Hindi, one thousand pare.
Ah, one thousand pares. Ito, one thousand pares. Eh dito,
Ah, kahit na eight hundred pare.
eight hundred pares. Sa White Bull,
Ah, one thousand pare.
one thousand. Itong budgie,
one five pare.
one five. Ayan, one five pares. Ayan. Dito sa mga kakatail mo, yung palo,
five thousand pare.
five thousand pares. Etong albino,
two thousand pare.
two thousand pares. Ito, two thousand pares, mga sir. Ayan. Ito, tail palo,
seven hundred.
seven hundred. Ito kakatail dito.
Ha?
Dito sa kakatail, two five pares.
Ayan, two five pare.
Yan o. Ito pa, may mga perso pa dito. Oh. Tsaka Lutino. Sa Lutino, magkano? one, one, two. one, two. Itong ano, opaline, four thousand sa opaline. Yan. Albino, isang libo. Sa kakatail, two five pares. two five pares po, mga master. So, ayan po yung update natin sa ibon ni Sir Marvin, no?